Good morning, isang magandang mapagpalang araw na naman po para sa ating lahat mga kagalawan. At eto na naman ang inyong kagalawan, muli pong nagbabalik. Umagang umaga nga po at magwa-warm up ako ng ating fire truck o ng ating tanker. Kahit ano nga pong gawin ko dyan, ayaw pong umi-start. Yan pong maririnig nyong ugong, galing po yan sa ating starter motor. Umiikot po siya pero ayaw pong kumontak sa flywheel. Ganito po kasi yan yung sitwasyon ng ating starter. Dito po yan sa baba ng ating sasakyan at ganito po yung itsura niyan. Ganito lang po ang mechanism ng ating pong starter. At makikita nyo po yung sa bandang plunger o plunger.
So eh.
Tingin ko po nanikit po yan sa sitwasyon natin dito sa ating starter.
Ah, kato, tsansa.
Ang atin pong pinakagagawin, pupukpukin lang po natin yan, ano, gamit ang ating maso.
Ingungot na na. Nadukdok naman ako kasa. Sa. Mao na na.
Dahil sa katagalan po ng ating starter sa ating sasakyan, lalo na't hindi po natin ito nililinis ano, as part ng ating preventive maintenance, malaki po ang tendency na mangapit po yung mga pyesa dyan.
So ay daw kasa. Ah, mao na na, Sir Jong.
At kunting pukpok lamang nga po, gagana at aandar yung ating sasakyan sa mga emergency po na sitwasyon. Gamit po yung mga ganitong pamamaraan natin, ano. Hindi ko na maalala sa dami ng video ibinahagi ko sa inyo kung nakapag-share na ba ako sa inyo ng ganitong video tungkol sa ating starter. Mapamaliit man po o malaking sasakyan, pare-pareho lang po halos na mekanismo yan. Maliit na bagay lang po yan sa araw na ito. Maso lang ano yung katapat. Pero hangad ko na ito'y magbigay po ng aral at inspirasyon ulit sa inyo. Magamit nyo po sa inyong buhay. At hanggang sa muli po, marami pong salamat.